Mga prop, uh, for today's video, ang topic natin ay regarding sa mga uh, maiingay na mga microphone, yung ma-feedback, yung masakit sa tainga. Yung pagkakanta ka, di ba maraming mga microphone ngayon, yung pagkakanta ka, lalo na kung malapit ka sa speaker, masakit sa tainga, nagpi-feedback. Yung ang tunog niya, yung matinis, masakit sa tainga. Yun, ang akala ng iba ay dito sa pinakang wire. Hindi po, hindi po sa wire ang problema noon. Ito kasi, eh, meron na akong short video na ginawa nito. Eh, ngayon, eh, marami ang nagchat-chat sa akin at saka nag-text na gawan ko uli ng ano, uh, dito ko gagawin sa long form video para makita nyo ng maayos at uh, malaman nyo kung ano ba yung ating inilalagay doon, kung ano yung ating ginagawa para matanggal yung feedback na yon. Kasi ang akala nga ng iba ay dito sa wire nanggagaling. Hindi po, dito po nanggagaling yun sa pinakang voice coil. Kasi kamukha nitong mic ko na ito, na ginagamit ko na ito dito, eh meron po ito, nilagyan ko ng ganon. Kaya pagka ginamit nyo, eh matutuwa kayo kahit medyo malapit kayo sa speaker, hindi po siya masakit sa tainga na nagpi-feedback. Yun po ang sakit kasi, kasi kalimitan ng mga uh, microphone. Lalo na yung mga may-ari ng mga videokehan. Napakarami ko pong natulungan ito. Yung mga may-ari ng videokehan na nagpaparenta. Kasi ho, pagka nga ang reklamo sa kanila ng mga nagrerenta ng videoke, eh masakit sa tainga, nagpi-feedback. Akala nila nagpapalit sila ng wire, pero hindi po sa wire yun. Dito, papakita ko sa inyo ha. Ito po yung sample ng voice coil. Ayan. Ito po yung voice coil natin. Ito, ayan. Ayan. Ito po. Ito po, may kinakabit yun na pyesa. Ito. Ayan. At ito po ay may value, may number. Pero ang pangalan po ng capacitor na ito, ayan, makikita nyo, ayan, ay Mylar capacitor. Ikakabit nyo po dito. Ayan. Ayan. Sa positive, negative na yan. At yan po ay pwedeng pataas, pwedeng pababa. Pero siguraduhin nyo po, kung halimbawa kayo maghihinang, siguraduhin nyo na hindi magdidikit yung dalawang linya. Magkahiwalay po yan eh. Yan. At yan po ay pwedeng magkabaliktaran. Walang problema yun. Pwedeng magkabaliktaran. Basta ang importante po hindi siya magdidikit. At dapat maganda yung pagkakahinang nyo para pagka kinabit nyo itong ulo, hindi sasayad, hindi nakaangat. Ah, pakikita ko sa inyo ha. At mamaya sasabihin ko sa inyo kung anong value itong capacitor kasi importante yung value nito. Hindi pwedeng magkakabit lang kayo ng Mylar. Pero yung value ang importante doon. Ito, pakikita ko ito sa inyo itong aking ginagamit. Oh, yan oh. Ganyan siya ang kabit. Oh. Yan. Kahit magkabaliktaran yan. Oh, kagandahan niya. Para nga, medyo pinadapa ko siya. Yan ang ganyang kabit. Para, pag kinabit mo itong takip na to, hindi siya sasayad. Ayan oh. Oh, pagpasok ko, pag inikot mo siya, hindi siya sasayad. At ang kagandahan nito, kahit dun sa mga wireless microphone na mga maiingay, pwede ito. Pwede mo itong ikabit. At uh, Kagandahan pa, mura lang, mura lang itong pyesa na ito. Siguraduhin nyo lang na pag nagkabit kayo dito ay hindi siya magdidikit. At uh, para hindi siya, hindi yung gagana kapag ka nagdikit, o masisira rin yung mic mo pagka nag-short. Eh meron naman yan, oh, kita nyo, oh, may pagitan yan. Oh, yan, oh, may pagitan yan. Kaya malaki naman yung space niya para hindi siya magdikit. Oh. Tapos, ah, uh, pwede kayo, makakabili kayo nito kahit sa mga, sa online. Oo. Ah, ito, subok na subok ko po ito. Malaking bagay at uh, pag ito yung nakabit nyo, eh, matutuwa kayo at uh, medyo yung tainga nyo pagdating sa feedback ay mababawasan at sabi matutuwa kayo na sa pagkanta. Kasi nga yung iba yun ang problema eh. Lalapit ka lang, pinaikot-ikot mo na yung speaker mo, pero nandun pa rin yung feedback. Oh, di ba? At ang value po nito, sa online pwede kayong bumili o kaya sa mga electronics na mga tindahan. Sabihin nyo lang po ay Mylar na capacitor. Oh, Mylar, ganito po ang itsura, ganito. Ang value nyo po, ang value nyo po, ang pinakang number nito, yung value ay one oh four. Yan. May nakalagay po dun minsan na one oh four A J. Okay lang yun. Basta one oh four po yung nakalagay, ha, na value. Pwede kayong bumili nito. Mylar. Kung nalimutan nyo, ulitin nyo lang itong video ko para ma para maano, para ma-recognize nyo ulit yung value nitong pyesa. Ayun, no. At uh, napakasimple po, kahit nasa probinsya kayo, kayang-kaya nyo kayo na ang gumawa ng uh, pagkabit nito. Yan. At uh, siguro naman po dito sa video na to eh, matutuwa kayo at uh, may natutunan naman kayo dito sa aking video na to. At uh, pakishare naman po, pakishare naman. Oo, pakishare. Para po marami tayong matulungan. Oo, para po malaman din ng iba. Yon. At uh, ito po ay napakalaking tulong sa inyo. Yon. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsuporta.